British na DJ kinagat ng kanibal sa Ibiza. Isang surveillance video ng apartment building sa Spanish party island na ang Ibiza ay nagpakita ng baliw na lalaki na umatake sa isang British DJ. At ito ang kinalabasan niya matapos siya pinagsusuntok at pinagkakagat sa mukha ng baliw na lalaki. Noong September 20 sa apartment kung saan nakatira si DJ Kenny McSween, isang lalaki na nagkukunwaring pulis ay nagtanong kung nakatira ang DJ dito. Agad-agad tinulak ng pekeng pulis si McSween sa pader pero mabilis na nakawala ang DJ sa baliw. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyari at bumalik siya sa lobby. Nang makita ng baliw si McSween uli, siya ay sinunggaban hanggang sa napahiga sa sahig. Ayon kay McSween, ang baliw na lalaki ay umungol na parang hayop at kinagat siya sa muka. Si McSween ay inatake ng 20 minuto. Isang babae na hinala na kasagwat ng baliw ay pumasok at ninakaw ang mga gamit ng DJ na kumalat sa sahig. Ang kawawang DJ ay naghintay na lang sa pagpatay sa kanya nang dumating ang mga pulis, ngunit siya ang inaresto imbis na ang baliw. Nagkunwari ang baliw na akala niya na magnanakaw si McSween at pinakawalan siya ng pulis. Napakawalan din si McSween sa huli at siya ay bumalik na sa London kahit 2 taon na siyang nakatira sa Ibiza. Dahil sa takot, hindi na siya babalik.